Good morning! Magluluto na naman tayo guys ng ating ulam sa tanghalian. Eto guys, oh. Guys, meron na tayong paglagaan ng ating butong-butong baka. Ito guys, lagay natin dito. Ayan, lipat. Para malaga na. Mapalambot yung ating buto-buto ng baka. Dahil nga sa matagal itong lutuin guys, o palambutin, dinagdagan ko ng maraming tubig. Ayan. Tsaka natin isalang dito sa ating mahiwagang apoy. Ayan guys. Palambutin natin. Guys, kung malambot na. Ayan, kulong-kulo. At eto na nga guys. Ayan, malambot na yung ating karne. Lagay na natin tong kalabasa. Ayan. Kalabasa na may sitaw. Unique guys, no? Kahit anong gulay lang guys, basta may sabaw. Ayan, oh. Ayan. Tsaka, hinaluan ko to guys ng ito, patatas. Oh, buhos na natin to. Ayan. Buto-buto ng baka guys. Ayan, may tanglad na. Tapos, sitaw, kalabasa, at saka patatas. Ayan, pakuluan lang natin to ng maigi na lumambot yung ating gulay. Tsaka nilagyan ko na yan kanina ng asin, Knorr cubes, tsaka magic sarap. Ayan guys. Ayan guys, luto na yata yung gulay na to. Pwede na natin itong tanggalin. Ayan na, ready to eat. Ayan guys, thank you, thank you for watching. God bless. Please subscribe.